Seahorse.
Ba't hindi nila pinakawalan?
Seahorse.
Yan, buhay pa, oh.
Ay, ilagay niyo sa tubig!
Oh, ayan, oh.
Buhay pa nga, no?
Ilagay mo sa tubig! Uy, ilagay mo sa tubig, kawawa na mamatay. Mamatay.
Seahorse. Mabilis kayo tumakbo yan.
Ay,
Bili na, mura ako. Nakuha ko na ngayon malaki.
Uy, amin na lang yan.
Ah, seahorse.
gamot yan.
Uy, akin na lang.
Gamot.
Binibili po ito sa akin.
Magkano?
Gamot.
Gamot sa ika?
Ayan, oh, kinukunan ka ng ano.
Ayan ah. Ako daw, parang wow. Wow.
Ayan ba, ganyan, ganyan.
Ah, ganon. Ayan.
Seahorse.
Ito yung isa, oh, tuyo na.
Eh, na ano ba yan?
Uy, pahingi naman isa. Magkano yan? Anak?
Oo.
Ako na lang isa.
Bibili kasi.
Magkano? Hindi, papakain ko anak ko may hika. Gamot ba sa hika yan?
Ikaw magbasahin ka.
Ay ko, teacher nung aking anak.
Hi, ma'am.
<laughs> Wala nga eh.
Ganda naman ng
Hindi po papapalo tayo mo
Ano yun?
Ano, sa NGO, sa
Ay, ang buhay na buhay pa oh.
Buhay na buhay ang kabayo.
Seahorse. Yan, na naghahikap pa siya oh. <laughs> Ito na.